Ayan, nagpunta si Mahika sa birthday ko, guys. Ayan siya, oh. Oh.
Hello.
Otot.
Hello.
o sige na, walang aso dyan.
Asan na si, ano, Jackie?
Ay, ewan ko doon kung nasaan. May booking daw.
Opo.
Kain na kayo, Dan.
They're sleeping. Pero mo yan.
Kain na.
Laki ka na, kalala naman ito. Picture tayo.
Mas malaki pa sa'yo.
Kaya nga, picture tayo.
Picture. Wala namang picture to eh.
Ay, ano ba yan? Video stage. Nakakasar ka ni Mama.
Bebe! Bebe Adela, ka- come here.
Kaya nga eh, panay reels ko na. Sabi ko, nagsasawa na siguro mama mo sa pagmumukha ko sa reels.
Hello? Ha?
Sabi ko, nagsasawa ka na sa pagmumukha ko sa reels.
Sira ulo. Hindi.
Puro hold naman sahod ko, nang nangyayari.
Ha?
Puro hold.
Bakit?
Ewan ko, ang dami ko violation kasi.
Anong violation mo?
Eh, andyan ka niyakap ko yung pusa, tapos kinis ko. Against the community law, oo.
Bawal daw yon. Ay, grabe naman.
Tapos yung anak ko na dumaan na habang nagbibideo ako, dumaan lang siya na naka walang damit sa pang itaas.
Dan, kain na, Dan!
Yun, na violation na naman ako. Saan si na Jessa?
Ay, dami namang violation. Umuwi na kasi alas 4 pa sila dito.
Ay, ganun.
Akala nila children's party.
Children's party.
Eh, hindi nila alam pang matandang party ito.
Happy birthday.
Pang cowboy. Kain na, Dan! Bago mapanis ang lahat.
Ito mo sa?
Oo nga eh.
Kayo, kayo na tayo.
Kain na bago mapanis ang lahat.
Ay, parang wala pang nabawas.
Bawas na yan.
Kaya nga.
Marami nang nawala. Ayun yung mga lagayan, oh. Naka, ano na doon.
I, i, pa, ilang, ilang batch na yung na...
Pag ganito, ang kanin.
Tatlong bats na to.
Grabe ah.
Kalain mo?
Oo. Ayun oh, yung mga pinagtanggalan, oh.
Parang wala pa nabawas sa ano.
Nahugasan na yung mga iba.
Ang dami ah.
Ganon kabilis.
Ganun kabilis.
Oy, kutsara.
Where's the kutsara?
Ito, mga hinugasan. Ewan ko saan na nilagay ni Girlie yung mga kutsara. Naghugas siya kanina.
Pag ganito,
Are, are.
kanin ang untiin ko.
Nakita mo? Sige, magbot-bot ka na lang dyan.
Ikaw, kain na rin tayo.
Kumain na ako, busog na busog na ako.
Are, kutsara oh.
Kumuha ka ng kutsara doon.
Kuday.
Parang sarap magkamay.
Gabi na eh.
At si Dalia mo nandyan na. Andyan.
Mm-mm.
Malinis ba itong kinuhanan ko?
Happy
Basta naluto na lang
Oh,
birthday.
ako.
nihugasan ni Girlie yan.
Ayun, bahala na dyan.
Naghugas si Girlie.
Ko- Kogirl, kogirl na. Oh.
Oh, pangatlong batch na yan.
Wala, dito lang kasi ako sa bahay.
Puro corn.
Mm-mm, May gulay din, oh.
Marami din kutsara. Mag ano na lang daw ako, mag-apo na lang daw ako.
May favorite gulay. Mag-ampun. Grabe ka naman.
Ito masarap, gulay.
Kain na.
May tissue ka ba?
I like the gulay.
Tissue? Ito tissue.
Asan yung ano mo, Miss Ann?
There.
Yung ano tawag nito?
Ano?
Disposable cup.
Ayan oh, nasa tapat mo.
Ay, Diyos ko.
Sabi ni, sabi ni Mang Cardo, saan ka ba?
Ganyan na yung mata.
Kay Annabeth, birthday niya.
Saan ba yun? Yung dati. Yung dating saan mo ko sinundo.
Dito muna tayo sa gulay.
Sira ulo ka? Sinundo ka ba nun?
Doon, sa labas.
Ah, ewan ko si Pilo, magsusundo din yun na yata eh. Sira ulo ka. Kumain ka na.
Kinakasal ko si ano.
Sino? <laughs> Sino? Sino ang kinakasan?
Ano, yung taba-taba.
Taba lang, taba-taba.
Taba-taba talaga.
Elepante na yun eh.
Taba-taba.
Dali na, kain na.
Mamaya na yung iba. Baka di na makain.
Ano ba pag pinasok ko tsinelas ko? Sandali.
Hayaan mo na. Kapalis ng mga aso.
Ay, puta traffic. Mamaya na yung iba. Baka di makain.
Oo. Grabe, ang tagal nung mga nawala na yung sasakyan nila. Hindi na yata nakapag-park.
Kaya pala sabi mo doon, children's party kasi umalis na pala si Jessa.
Ang, ang traffic!
Dalawang anak niya kasama niya?
Oo.
Nasaan sila, Jessica? Jessa?
Ano? Na, umuwi na.
Uwi na daw.
Dahil, oo, kanina pa.
Kanina pa ba sila? Kaya siguro sila maaga kasi para hindi sila magabihan.
Children's party, party na
Ha? May mga kasama kasi silang bata, nag-iiyakan na.
Oo. Ay, dalawa bang anak niya?
Kasama pa yung anak ni Edsel.
Sino yun?
Na!
Si Edsel yung dati nating ano, promodizer.
Si Edsel.
Anong ginagawa mo dyan?
Kukutsara, asan? Wala kang kutsara?
Saan na ba anak ni Edsel?
Ay, mag magplato ka ho, yung plato oh.
Kaya kain na.
Ito.
Hindi, wag na. Huwag na.
Mahirap kasi yan ha, platong yan. Malambot.
Sige, para marami akong makain ah.
Oo. Oh. Kain ka, be?
Sabay na ako. Ah, tikman ko lang yung lasagna.
Kain na, kain na.
Lasagna? Sige, sama mo na ako dyan.
Pati ka, ano in order mo?
Oo, kasama na dyan. Naubos na yung iba niyan. Nandun na oh. Nahugasan na ni Girlie.
Dami ah. Ana, ang ganda ng mga lagayan, ano?
Ah, hala!
Let's eat! Oo nga.
Oo.
Tinabok niya Ate Girlie lahat ng kutsilyo.
Bakit?
Baka daw may maganap.
Bakit? Anong naganap?
May inuman.
Eh, bakit itago?
Ay, nilagay sa baba.
Bakit?
Para hindi makasikip.
Ay! Buti na lang pala, hindi ko kinurot yung anak pala ni Alex yan.
May balik ko ba to sa ref?
Ah, hayaan mo nang matunaw.
Magigilaw talaga yan.
An, kain na, An.
Wala nang paglagyan sa ref. Oo, sige, kain ka lang.
Sino pa bisita mong darating?
Ha?
Sino pa?
Wala na.
Panggigilan din kita.
Xerox copy, oh.
Dalia.
Si Daw?
Dalia, si Andrew.
Asan si Andrew?
Natutunaw talaga ma.
Sabi niya, pupunta siya kasama yung inaanak ko. Eh, hanggang ngayon, wala pa.
Lapit na mag-araw.
Drawing na naman yun.
Eh, sana nga, para daw makita ko naman yung inaanak ko.
Ay, hindi ko rin
Hindi masamang
May paglalagyan pa ba sa ref natin?
hindi naman siya masamang impluwensya, di ba? Hindi masama. Ano ba yun?
Sira ulo ka talaga.
Tagal din yun eh, no?
Ubusin niyo yung cake.
Gutom ako. Ah, hindi talaga ako kumain. Bahala kayo.
Maglagay ka na lang sa canister be, tapos lagay mo sa ref para meron ka bukas.
Ate Sara.
Wala si Sarah eh. Oh, maglagay ka dito para ilagay mo sa ref.
May, may pasok ka na bukas?
Ay, wala, nakalib yan.
Ah, Holiday po bukas.
Ayaw nga pala, holiday bukas.
Pero anuhan na rin yun kasi
Tapos nag- Nag-BL na lang. Ilang, ilang kunin ko dito, ma?
Yung sa'yo lang. Tapos kakain pa sila eh. Yung bigyan mo rin ako.
Mm, ano, may lasagna ka pa. oh.
Yan lang kakainin mo? Diet ka?
May pangatlo pa ako, ha?
Grabe naman. Puro diet.
Bakit ka malungkot?
Ha? Hindi ah, saya-saya ko nga. Kanina pa ako tawa ng tawa. Ayan na si Alex. Ano yan, Lex?
Ice!
Ano yan?
Yelo.
Ice!
Yelo? Ba't mo pinasok butas?
Nababasa na.
Ha?
Baka ulo.
Basa na doon?
Yung pag makulit din yun, nakikinig.
Sobrang basa na?
Hindi naman.
Saan basa?
Sa yelo?
Kumain ka na, Sir Jay?
Diet ako.
Inom lang daw siya.
Stress yan.
Bakit?
Daming problema eh. Kanina.
Ay, hayaan mo lang yung problema. Talagang ganun.
Ano?
Ah.
Nabasa mo si Ma'am Adam?
Ay, baka mahulog ka, be. Anong sabi mo?
Dela, Dela!
Oh, anong sabi?
Oo,
Nagiinuman sila.
Paparemap ka kapag ano.
Ayun nga, papapalit nga daw siya muffler eh.
Ayan, nabasa na yung
Yun,
Sana palit
ano.
muffler.
ng ano, boss, JBT.
Kailangan nyo ng ano?
Oh,
Paparemap mo yun.
Stool?
tsaka yun. Magpalit ka muna bago ka magparemap.
Kailangan nyo pa ng stool? Kailangan nyo ng stool?
Okay na to. Ay, hindi. Siguro patungan lang.
Patungan ng
Parang mini lamesa. Kahit upuan kung meron.
pat, yung ano, yung ah ano ni Kisame.
Ano yung sisig? Sino yun?
Balikan mo na.
Mamaya.
Papabili na yan ng computer. Kaya nga eh.
Ay, ano bang maaano doon?
Sana box binenta ko eh.
Ah.
Sana, sana nga pala. Pero okay na rin yun kasi maganda yung bago na rin eh, no?
Teka lang.
Yung bibili ko pag kukuha ko ng computer. Madalas, every year, bumababa yung ano, price nila.
Wait.
Price at saka speed rin. Ah, ganun.
Wait, bibigay ko lang to patungan ng
Happy birthday to you.
Ayan, dumating din ang ano, mayaman.
Sino yan? Sino yan?
Ano po?
Mayaman.
Pasok po.
Mayaman sa buhok.
Kaya na late. Oh, patungan.
Pahugas nga muna sa ano mo, nalaglag yung ID sa ano.
Patungan.
Sa kanan.
Ang JBT pa naman, dyan pa naman ang umpisa ng ano.
Pasok.
Yung lost power.
Oh, good evening.
Pag hindi mo pinaremap, tapos ang tagal mong ginagamit.
Hi, Clan!
Ay, basa.
Mm.
Ang laki-laki na sa sana dati.
Mm.
Ko na maalala kailan na lang kita
Oy,
Alcohol to, bebe.
nakita.
ga, oy, be.
Okay lang, stay here.
Clarice, mag-bless ka ninang mo yan.
Hindi, ugasan ko lang.
Mas malaki ka pa.
Ala!
Ninang mo yan, marami ng utang sa'yo yan.
Yun lang pala yan.
Singilin mo na ngayon.
Nagkasingilan na Ate Dalis.
Huwag mo muna ako singilin!
Ninang mo to, itong pagmumukhang to, tandaan mo, i-post natin sa Facebook pag walang regalo sa'yo sa kasal mo.
Wala pang boyfriend, kasal.
Huwag naman ganun, meron naman manliligaw.
Nalaglag kasi sa ano.
Kaya wala kasi mango tuloy.
Ito, be, tandaan mo, ninang mo yan.
Saglit, mag-lipstick muna ako. Ano ba yan?
Huwag ka na mag-lipstick, kakain na kayo.
Napakatagal mo ng ninang yan para sa kaalaman mo. Yan ang kasama natin noon, pareho sa Glorietta.
Ay, oo nga. Oo nga, oo.
Oh, di ba? Nagsasayaw pa rin sila ni Ate Maika noon, yun ang naalala niya eh.
Oo. Sabi ko nga, ganyan pa siya noon eh. Ginaganon-ganon ko pa yan noon. Ngayon, di na maganon.
Oo nga. Nasa Glorietta tayo eh.
Kain ko.
Ay, uy, yung kasama mo, pakainin mo.
Sige, sige. Oo, hindi. Inugasan ko lang kasi nalaglag sa kanal yung ID.
Eh, bakit nalaglag sa kanal?
Diyan, pag-open.
Magkakakilala naman kayo, di ba?
Dals, kain na.
Ay! Sino bang makikilala?
Yan, si Ma'am Jo, si Sir Dan.
Oo.
Oo nga.
Si Ma'am Jessica.
O si Jessica, batiin mo, hindi mo binabati, balai ko yan.
Yan, yan na lang mga tira-tira sa buhay. Tira-tira.
Siya ang hindi ko... Kilala mo ako?
Si Ma'am Dalia sa South Mall.
Oh, hindi rin niya ako matandaan nga.
Ay, hindi.
Yan yung pag nag-o-order ka ng item. SKU muna. Plug. Babaan ka ng radyo, SKU muna.
Baka nandun na ba si ma'am noon? Yung sa warehouse.
Ah, actually, ah, oo.
Tagawere yan, pag nag-withdraw ka ng item, sa, mag-withdraw ako ng kama.
Harap po ako, harap Huwag mo nga muna ako, huwag ka muna mag-video-video. Ano ba yan?
Sabi niya, mag-withdraw ako ng kama.
Kami ng video niya, kumain na kayo.
Sabi niya, SKU muna.
Video ka ng video.
Baba.
Saglit lang. Kasi ano itsura ko?
Baba.
Alam mo kasi, Ann.
Si ano yun?
Ann, alam mo kasi, Ann.
Ano? Di pa.
Saglit, mamaya na tayo.
Sinaka, sina, ah, ano yun?
Hindi pa daw niya alam.
Ito muna ang ano ko.
Sina, ah, professional.
Kaya ginabi kami dahil marami kaming sinerbisa ng mga senior ba kumuha ng ayuda.
Bella, oh. Bella, Bella, you behave. Oh, you watch only, ha? Huwag ka nang palakad-lakad.
Bakit ano ka na baga ngayon? Taga gobyerno ka ba?
Ilang taon ka na ba, ma'am?
Hindi ako, mga senior nga.
Bakit ka
Na,
Hindi kami, hindi kami.
namimigay ng ayuda?
sinerbisa namin yung mga senior.
Sinamahan na lang.
Sinamahan namin saglit lang.
Ah? Nagpapagod ka?
Mag-makeup nga bago dyan ka mag-vlog-vlog dyan. Baka i-post mo ako sa YouTube.
Hoy!
Huwag mo harap sa akin yung salamin ko. Huwag mo harap akin na.
Bakit ganyan ka hanggang ngayon ganyan ka pa rin, hindi ka na nagbago? Powder, powder ka pa rin.
Saglit.
Ganyan pa rin ang style mo
Oo, kasi
Ala, naalala ko si Ma'am Muampo.
mag-powder. Diyos ko.
Hindi na makahinga idadala sa ospital ang makeup kit.
Yung make-up kit daw niya.
nagsabi pa siya? Oo.
Uy, Dal, naalala ko pa nag-aagawan sa'yo sa taba, nangalngal ko na kinain mo pa.
Oh.
Ganyan siya.
Ay, siya ba yun?
Move on, move on, tapos na.
Hindi ako makamove on.
Lagi niya yung kinukwento. 53 na tayo, 25 years ago yun.
Siya ba, siya ba yung dati?
Lahat alam.
Siya ba yung dati yung pinagka...
Uy, kinikwento ko sa'yo.
Ayun o, yun ba yung dating kinukwento mo?
Chinismis ko sa lahat yun eh. Alam mo kasi ganito yon.
Sabi niya, akin na lang yung ano, akin na lang yung taba mo.
Mahilig kami sa taba. Ngayon, yung taba, yung sa pork chop ba,
Sabi niya ganun.
Marites ito.
Mo, sige sa'yo na.
nginalot ko. Sabi ko, ay hindi ko kayang manguya.
Sabi
Nilapag ko ngayon sa gilid ng plato ko, bigla niyang tinusok.
Ganito na niya yun.
Kinain niya.
Ay, yung siomay na kinain natin.
Tapos nagalit siya sa akin, ba't di ko daw sinabi? Eh, sumusubo ako, paano ko sasabihin?
Eh, yung siomay na tira ng customer na pinagkagawa natin.
Tapos alam mo ba, kumain kami sa Shakey's. Sabi niya, An, ang ganda naman ng lagayan ng, ano ba yun, lagayan ng salt, yung tinidor, ang ganda daw.
Hindi malinis naman yun.
Ang ginawa ko, nilagay ko sa bag niya yung tinidor. Hindi siya makalabas, saka ako lumabas. Nasa labas na ako, halika na, halika na, sabi niya, yung bag ko.
Mamaya hulihin ako ng guard
Bigla siyang nagtatakbo, hindi siya nahuli.
Ga guard to eh, no gago.
Yan ang mga trip namin noon sa Makati. Ay, grabe.
O gang trip, o gang saglit nga.
Sira ulo. Pagkasama ko yan, sira ulo yan eh.
Binubuling mo na naman si Ate Dal. Pina...
Ikaw, binubuko mo ako 25 years ago na yun. Ano ba?
Hindi ko talaga yun dals makalimutan kasi hindi ka makalabas ng Shakey's.
Ay, hindi ko makalimutan. Nginakol-ngakol niya.
Eh, ikaw ba naman,
Tapos tinusok
Nginahol-ngahol na niya yung taba, kinain niya pa.
ikaw ba naman, Makati, di ba tayo? oh, ikaw ba naman lagyan dito ng gamit ng ano, makalabas ka? Paano kung pag-search ng...